Pasensya na, ngayon lang ako nakabalik. Kumustahin ko lang si tatay. Naalala ko kasi yung sinabi niyong electric fan. Kaya ito, may dala akong electric fan tay para sa iyo.
Ay, naku, napa. Ano naman ho ang may isa rin ho kami naghihirap. Paano namin magagantihan kayo niya? Ewan ko. Ganun siguro, talaga siguro ang tumatanda.
Opo.
Pero salamat ako.
Na mabilis kang magalit.
Ma madaling maasar. <laughs> Kaya ginagawa ng mga anak ko, ay, hindi sila masyadong nag-iingay dito, lalo pagtulog ako.
Opo.
Ah, at solo-solo ko ito. Ako lang ang naman natutulog. Diyan ako sa gilid natutulog.
Oo.
Ayaw niya may kasama siya dyan, nagagalit siya.
Opo.
Kaya pinapabayaan namin.
<laughs> Maraming naiingit sa akin.
Po?
Sabi, napakaswerte mo. May tumulong pala sa iyo yung ano, eh, anong tawag sa inyo, vlogger.
Hmm.
Sabi ko, oo nga eh, hindi ko nga akalain eh.
No. Okay lang yan, tay.
Ayun ang sinabi.
Ah, kaloob po yan ni God. Basta huwag ka nang maging high blood, tay, ha?
Hindi oh. Na, na, napipikon lang naman ako.
Para hindi nahirapan yung mga nag-aalaga.
<laughs>
Alam ko naman na napakaunawain ni nanay para sa'yo. Ano, syempre, napagod nga rin, no? Oh.
Nakakapagod.
Nay, sa'yo ko na ibigay ito. May Bayan, mga kabarangay, mga kariski. Ayan, kumusta po kayo? Sa araw na ito, mga kababayan, nandito po ang Team Daddy Frankie sa bundok. Dahil kung natatandaan nyo si Tatay Fred, yung last na punta namin ay nag-request ang kanyang asawa na uh, electric fan. Kaya ito, andito kami ngayon, may dalang electric fan. Para makumusta at ma-update ko rin kayo, mga kababayan. At syempre, uh, nagdala na rin tayo ng mga unan ni Tatay. Unan, banig, tsaka kumot. Ayan. Para makumusta si Tatay Fred, kumusta na kaya siya? Halos isang buwan din, mga kababayan, o hindi lang. Isang buwan na hindi natin siya nadalaw.
Para makita rin natin mga kababayan yung bahay na ginawa natin para kay Tatay Fred. Saktong-sakto, maganda yung panahon ngayon mga kababayan. Mga panahon na ginagawa namin. Hello po. Masyadong maulan, maputik dito. Hello po, may kidaan. Nay, kumusta na?
Na ito po.
Oh. Nay, kumusta na?
Ito, sa awa ng Diyos, buhay pa rin at malakas pa rin kahit pa paano.
Wala ka ng lagnat.
Wala naman. Kaya, ang ano ko na lang sa katandaan ko.
Kumusta?
Kaya ganito ng klase ng buhay ko.
Kumusta ang bahay mo, Tay?
Ako, ako lang naman ang natutulog dito.
Hmm. Si Nanay.
<laughs> Hindi siya nagtinda.
Po?
Hindi siya nagtinda.
Ay, bakit?
Kaya medyo tinaman.
Nay, halika Nay, okay lang?
Tinaman.
<clears throat> Pasensya na, ngayon lang ako nakabalik.
<laughs>
Kumustahin ko lang si Tatay. Naalala ko kasi yung sinabi niyong electric fan. Kaya ito, may dala akong electric fan, Tay, para sa iyo.
Ay, naku, napa. Ano naman ho ang may isa rin ho kami naghihirap. Paano namin magagantang kayo niyan?
Ay, huwag mo isipin yun, Nay. Eh, Tay, basta ibigay namin to, walang hinihinging kapalit. Gusto ka lang namin pasyalan, dalawin.
Salamat naman sa inyo.
Kumusta naman kayo dito ng mga nagdaang bagyo? Malakas ba?
Sa awa ng Diyos yan, buo pa rin sa buong mundo, nakasama pa rin.
Nay, dito ka, Nay. Okay. Ito, Nay, may dala rin akong ano, para may sapin si tatay. May unan, tsaka banig.
Ay, naku, salamat. Sa totoo, hindi wala ho akong baligo, nagtsaga ako dyan.
Wala kang banig. <laughs> O, ito, may dala akong banig.
<laughs>
Nay, iayos mo na lang, no?
Ah, paano naman ho kami
Ikaw na bahala.
Mamaya.
makakaganti sa inyo yan?
Ay, wag mo isipin yun, Tay. Tsaka ito, may kumot din. Para pag malamig, may kumot ka.
Talaga, talaga buhos ang loob niyang pagtulong sa isang katulad namin. Nakakaiyak naman kayo.
Oo.
Ah, hindi kayo mag...
Nakakatayo pa si tatay.
Oo,
<laughs>
Nagla.
malakas na po ngayon.
Ah, malakas na siya.
Ayo!
Salamat sa Panginoon. Dati yung last na punta ko dito,
Salamat.
Oo, mahina.
mahina siya eh.
Ay, mga
Oo.
Ngayon, malakas na.
Malakas na ulit.
ako lang.
Malakas na ulit.
Pasaway na ulit.
Pasaway.
<laughs>
<laughs> Ganyan na talaga yung mga ano, matatanda. Pag nagkasakit, medyo nakakaawa talaga.
Ala. No.
Pero pag naramdaman okay na,
<laughs>
Oo, pasaway na.
pasaway na. Si tatay talaga.
Ano? Pero ganyan talaga, unawa ay ito. Unawain na lang natin kasi ganyan daw pag tumanda, no?
Oh.
Talaga pong sobra-sobrang pag-unawa na dyan, kahit naasar ka na po.
<laughs> Pasalamat ako talagang ano na ako.
Oh.
Talagang ano, pag wala siyang ano talaga, binabasag lahat.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Hindi, yung inaano ko yun. Antokin mo ba naman, bigyan kami kalalaking plato para na mo, ano, eh, ang bigat magugas.
Oh. Ah, ayaw ni tatay bigyan siya ng malaking plato.
<laughs> Oh, ay, ako.
Oo.
Kaya binasag ni tatay.
Oh,
Binabasag.
Oh, plus,
Pag ay,
naasar ako. Hindi man.
sino nagbigay ng malaking plato?
ay, mga anak niya dito.
Ay, yung mga anak niya.
Oh, mga anak ko naman sa Angono.
Kasi po, pag
Oh, binigyan ka ng magandang plato, yung malalaki.
Ang lalaki, bisit na bisit ako.
Bakit?
Sobra naman kalalaki kako ito.
Gaano ba kalaki? Gabandehado?
<laughs> Hindi naman no, kaya lang talaga
binabasag talaga, lalo na pag
Binabasag ni tatay pag malaki?
sabi ko, dapat dosa na lang, losa, kahit maliit.
pagdating ko na galing mag-alaga ng bata, wala. Magsusumbong ng mga anak ko, ma, nagbasag na naman si Papa.
Nagpapasalamat ako.
Mm.
Sabi ko, ano ba yan? Di, ano na naman.
Mainitin kasi ang ulo ko, na tumatanda na.
Sabi ko, binibigyan ka na nga ng pangbisyo mo dyan. Nabasag mo pa.
Mantakin mo, uh,
Mm. So, wag na lang bigyan ng babasagin. Plastic na lang, no?
Kaya nga sabi ko, bigyan ng pla- ay, yung mga mangkok na lang nababasagin. Talaga yung binabasag niya eh.
Oo. Kaya wag nang babasagin yung mga
No po.
sabi ko nga kung may pera lang ako, nagbili ako ng lusa. Kahit, o yung plato, ang plato ng ano, na hindi nababasag, o parang lata, na kahit ihagis mo.
losa. Yung lata, ano? Oo.
<laughs> Pag ano, nabibisit ako pag ako na nang naghahugas ng plato, halimbawa, wala sila.
Bakit mo binabasag, tay? Oo.
Uh, siyempre, gusto ko rin maka- makita mali, naka, maayos ang gamit namin.
Opo.
Pinapakialaman ko ng paglinis.
Opo. Kaya lang, nung binuhat mo mabigat,
Nabibisit ako.
kaya binasag mo na lang.
<laughs> Oo, sabi ko, para wala nang mapakinabangan.
Oo.
<laughs>
So ngayon, wala nang plato, tay.
Ay, ito, mga platito.
Wala na, ubos na.
Na platito na lang ang kakainan.
<laughs>
Sabi ko nga po, dahon na lang ng saging eh.
Oo.
Pang wala silang basagin.
Hmm.
Ay, sa, nung nasa,
Ngayon lang po, ang day off ko, araw-araw po akong pumapasok.
Ay, kumusta ang trabaho niyo, Nay? May trabaho.
Maayos naman po.
Hindi ka nagtitinda ng prutas ngayon sa kukuha.
Wala pa po eh.
Ah.
Baka December pa po.
Ah, pag December.
Saka,
So ngayon, anong trabaho niyo po?
nag-aalaga po ng bata.
Ah, may pinapasukan kayo.
oh, yung apo niya.
Okay. Di bali, pasalamat tayo sa Panginoon.
Pang,
Malakas katawan niyo, ano po?
no.
Para may mag-alaga kay tatay.
Ha, ha.
Oh, yung mga anak niya nag-aalaga dito.
Salamat sa Diyos.
Pag ano, sabi ko, bigyan ng pagkain na lang pag wala ako.
Nag-ulyanin na rin si tatay.
Oh, masyado na po.
Ha, ha.
Masyado na ulyanin.
Masyado na.
Hmm.
Mag, mag,
Pasaway pa.
Pasaway pa.
<laughs>
Tay, wag ka na daw pasaway.
Antakin mo, pasalamat ako sa dakilang lumikha dahil binigyan ako ng mahabang buhay na inabot ng ganitong edad.
Opo. Opo.
Kaya lang siyempre, matanda na ako, may, mainit din ang ulo ko, madali akong ma, Maasal?
Bakit ganun tayo? Bakit pag tumanda, madali nang magalit maasar?
Oo.
Bakit po?
Oh. Ay, ako sa, sa tanda na siguro, nabibisit na rin ako sa sarili ko. Sa totoo lang, kung hindi ka pahamakan sa ka, pag ano sa Panginoon. Gusto ko na nga mamatay. Total, mamamatay din lang naman ako.
Opo.
Mahal, sabi ko, kaya lang natatakot ako magpatiwakal.
Opo.
Dahil malaking kasalanan sa Diyos iyan.
Mm.
Antayin ko na lang ang kapalaran ko.
Opo, tay. Si God lamang po ang makakapag-decide niyan.
<laughs> Oo,
Ano po? Masama po yun mag-isip tayo na sirain natin ang sarili nating buhay.
alam ko. Alam ko. Natatakot ako sa Panginoon. At ako ganito, malaki ang takot ko sa Panginoong Hesus.
Hmm. Yun naman pala tayo, mag-pray ka lang parati para hindi ka makapag, para hindi ka makapag-isip ng hindi maganda.
Oo. Talaga, sa totoo lang, talagang hindi ko nakakalimutan.
Napapagod ka na ba, tay?
<laughs> Uh, ewan ko, ganun siguro, talaga siguro ang tumatanda.
Opo. Na mabilis kang magalit.
Salamat ako. Ma madaling maasar. <laughs> Kaya ginagawa ng mga anak ko, ay, hindi sila masyadong nag-iingay dito, lalo pagtulog ako.
Opo.
Ah, at solo-solo ko ito. Ako lang ang naman natutulog. Diyan ako sa gilid natutulog.
Oo.
Ayaw niya may kasama siya dyan, nagagalit siya.
Opo.
Kaya pinapabayaan namin.
<laughs>
Opo. Mm, mainitin na. Hindi naman high blood si tatay kaya mabilis magalit.
Hindi, hindi naman po. Talagang ganyan na talaga pag ano daw sa pagtatanda.
Sa pagtanda na lang.
Kaya mainitin ng ulo.
Naala- Naalala ko noon, nung nasa probinsya kami.
Lalo na pag wala siyang pambisyo. Sobrang init po ng ulo niyan.
Anong bisyo po?
Paninigarilyo po.
Ah, tuloy pa rin ang sigarilyo.
Sa probinsya kami, libangan ko lang naman pag naiinip ako.
Ganun.
Opo.
Yun ang libangan ko, di tulad nung nasa probinsya.
Pero pupunta pa siya dun sa labasan din.
Pag ginusto niya po, pumupunta.
Nakakapunta pa. Pero mahina na maglakad. Kasi malayo yung lakaran.
Ayan mo.
Naabot pa siya ng kalsada.
Opo.
Oh, ayan, may, hindi naman ako na, andyan, andyan naman ang tungkod ko.
Umabot pa po. Pumupunta pa nga po sa painuman na ngayon eh. Nag-iigib ng isang galon.
Ah, nag nakakapag-igib pa. Na
Nakakaigib na po siya.
Oo. Ito nga.
no, nagigib ka pa tubig, tay.
Ito ba, bukas naman to.
No. Kaya mo pa.
<laughs> Oo, oh, isang galon lang.
Pero mag-ingat ka, tay. Dito ka na lang. Kasi baka mapahamak, mas lalong problema. Ano na eh.
Ano po, kahit tigilan mo po, wala din.
<laughs>
Kung anong gusto, gusto niya.
Gusto niya talaga.
Ayun talaga, naulyanin na si tatay.
Ah, ang paniniwala ko sa Panginoong Jesucristo, hindi nawawala.
Mm-mm.
Yan lang ang pinananaligan ko sa sarili ko, ang Panginoong Hesus.
Kasi na, laging huwag din masalang mainitin ang ulo ko. Madaw, ang matatanda kasi madaling maasar sa sarili.
Opo. Sige, dahil ganyan, unawain na lang natin matanda, no? Tapos bigyan ko ng ano, ah, pambili ng kung anong gusto mong bil, anong, anong gusto mong bilhin, tay?
Noon na.
Ay, ako, minsan, pag wala akong ano, si, si Chiria.
Ha?
Si Chiria.
Ah, chicheria. Bukod sa chicheria, ano pa yung gusto mo dyan?
Wala naman akong ano.
Wala na, chicheria lang talaga tayo.
Oo.
Sigurado ka?
Ayun ko si Chiria ang pag nahiga na ako, para madali akong antukin.
Oo.
Yun, nag...
Eh, nakita ko tayo, may hiningi ka kay nanay. Ano ba yung inabot niya kanina?
Sige rin.
Eh, ayaw ko nga na magsigarilyo, ayun, binigyan ako.
Ayaw kan, ayaw mo na magsigarilyo, ibinigyan ka pa ni nanay.
Oo, eh, dyan kasi ako nahiga. Nahiga, oo, yan. Ay, ayaw bang...
Opo.
Sabi niya, oo, yan.
Eh, nay, wag mo na daw bigyan ng sigarilyo, nay.
Binilihan ko po kasi kanina nagto- nagtatampo po doon sa labas po eh, kapapasok lang.
Oh.
Sabi ko, kumain ka na nga lang. Tapos bilihan, sabi ko sa anak kong bunso, bilihan mo si papa mo dalawang
Oo.
Ay, ano, ito,
steak na sigarilyo.
No.
katatapos.
Ah, pag hindi binigyan, nagtampo.
Oo, nagtatampo.
Pero ba't sabi niya ayaw na daw niya, pero binigyan mo pa daw?
So, eh, pagkakain ko, kakakain ko nga lang talaga.
Binilihan ko po.
Kakakain mo lang.
Oo.
Binigyan ko po ng pagkain. Sabi ko, kumain ka na muna bago ka mag-sigarilyo.
No. Sige na, ano? Ah, ang ano lang namin talaga, pasyalan, kumustahin si tatay, tapos yung request nga na electric fan para hindi nainitan.
Napo.
Tapos bigyan ko lang si tatay kung anong pangangailangan niya, no?
Napo.
Na, ano, maraming naiingit dyan sa akin.
Po?
Maraming naiingit sa akin. Sabi, napakaswerte mo. May tumulong pala sa iyo yung, ano, eh, anong tawag sa inyo, vlogger.
Hmm.
Sabi ko, oo nga eh, hindi ko nga akalain eh.
No. Okay lang yan, tay.
Ayun ang sinabi.
Ah, kaloob po yan ni God. Basta huwag ka nang maging high blood, tay, ha?
Hindi oh. Na, na, napipikon lang naman ako.
Para hindi nahirapan yung mga nag-aalaga.
<laughs>
Alam ko naman na napakaunawain ni nanay para sa'yo. Ano, syempre, napagod nga rin, no? Oh.
Nakakapagod.
Nay, sa'yo ko na ibigay ito. May three thousand ako dito, ha?
Ah, salamat po.
Oh, pandagdag lang po. Pasensya na kayo, madalang lang ako.
May
Kinumusta ko lang. Sana makatulong kay tatay ito, may
Eh, eh,
ah, may higaan siya, may
higaan siya.
ayan, wala ako akong banig sa
gamitin siya po na electric.
Opo, kasi sabi niya wala daw siyang banig, oh.
totoo lang. Wala, oh, ayun oh, talaga. Diyan ako natutulog sa gilid, oh.
Oh, ngayon may banig ka na ngayong gabi, tay.
<laughs> Makakatulog ako ng maayos kasi kaya nga lagi akong nakalong sleeve dahil maginaw eh.
Oo. Ah, ayan, may kumot ka na.
Ay, wala, wala akong pera niya.
Wala ka bang kumot yan? Wala kang unan.
Wala. Sa unan, wala ako. Ay, ayan.
Oh, ito may unan na, tay.
Ayan, may yung foam.
Ayun po. Ayan, kompleto na, tay, ha?
Ay, salamat sa Panginoon.
Oh, salamat po.
Salamat sa Panginoon sa mga tulad niyo.
Oh.
Ito na.
Night.
Nagpapasalamat po kami sa iyo, sir, sa mga naitutulong nyo.
Oh, wala. Walang anuman. Ito mga ibinibigay ko, galing din po yan sa uh, mga viewers natin sa panonood nila.
Oo.
Kaya hindi ipagdadamot ni Daddy Frankie yan. Kusang ibinibigay namin yan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo rin po. Ano?
Ah,
Ingat po kayo rito parate. Basta pag niloob ni God na may oras kami, papasyal-pasyalan ko si tatay.
ah, sige.
No? Kagaya po ng nangyari ngayon, kaya dumiretso kami dito. Ka tumagal man na hindi kami nakapunta, hindi ibig sabihin ay nakalimutan na namin kayo.
Naman.
Uh, masyadong lumalawak kasi yung mga tinutulungan natin. Kaya <clears throat> medyo natatagalan minsan. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, masaya na naman si Daddy Frankie kasi.
Boss, may, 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 may tatanong lang ako sa inyo.
Ano po yun, Tay?
Bakit nyo ginagawa ito sa isang mga mga mahihirap na tulad namin? Ano ang napapala nyo?
Tay! Tay, kaya ko po ito ginagawa dahil malapit ang loob ko sa mga senyor, sa mga lolo't lola natin.
Ah,
Masaya po ako na nakakapagbigay ng tulong sa mga lolo't lola. Hindi lang sa mga lolo't lola, sa mga taong nangangailangan ng tulong. Da, dahil po ay laking hirap din po ako.
ah,
Opo.
hindi ko akala na may mga taong ganyan pala ang mga ugali. <laughs> Nakakaluha kayo.
Opo.
Mayroon pa palang mga taong natitira mga tulad nyo.
Marami tayo, maraming mababait. Hindi lang po kami.
Ang mga pamilya ko, hindi na, ay, hindi pa nga pumupunta. Nagpautos ako doon dahil medyo may kaunting kabuhayan naman sila. Eh, hindi mo nga kako ko kahit na san libo o kaya kahit limandaan makabili ng kumot.
Opo.
Ay, hindi pa nga dumarating, kaya nga dyan ako nakahiga.
Mm-hmm. Ah, nangingi ka ng pambiling kumot.
Oo, oh, dahil talaga, ayan, ayan talaga, ayan dyan ako natutulog sa gilid lang.
Walang kumot.
Oo.
Kaya pala nakasweater si tatay. O nga naman mga kababayan. Yung mga matatanda, ginawin na yan.
<laughs> Oo, talaga.
O, sige tay, maraming salamat ha. Ingat ka parate.
Pagpalain din kayo ng Panginoon.
Oo.
Diyos na ang bahala sa inyo, sa kabaitan ninyo.
Opo.
Kaya kayo ng oras para lang sa amin. Ah, talaga.
Opo. Sige nay, maraming maraming salamat. Thank you so much mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan, I love you po.